Naman po natin ang uh,
Pangbili ng boto ang mga infrastruktura dapat maginhawa, pero project sa paepal mukha ang nakata.
si Sir Clifford Piñera, ang N U C P Central Luzon Representative. Uh, sir, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Radyo Man Lourdes Escaros po ito. Good afternoon.
Magandang hapon po, Ma'am Lourdes.
Oo. Uh, ano po yung stand ng inyong organisasyon na dapat yung mga mayayamang mga mag-aaral ay hindi na maisama dito po sa free education? Yan po'y base rin sa author ng Free Education Law.
Well, first of all po, no, uh, nakaka-concern po yung ganoong statement from Senator Bam Aquino himself, one of the co-authors and sponsors of the Free, uh, Free Tuition Act, kasi naniniwala po ang N U S P na ang edukasyon po ay karapatan talaga. And when we say that it is a right, no, one of its most basic components ay dapat libre siyang natatamasa.
Mm-mm.
Pero yun nga po na meron pa rin provisions such as the opt-out mechanism or opt-out scheme doon sa Free Tuition Act na nag, uh, nagbibigay chance kuno for students who are willing to pay tuition na magbayad.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero medyo problematic po yung ganoong stance dahil nag-exist na po ang opt-out scheme sa other state universities, particularly dito sa Central Luzon, yung Tarlac State University po, no? At yung nagiging operationalization po ng opt-out scheme ay hindi siya naaayon dun sa intended provision niya. Ang nangyari po halimbawa sa Tarlac State University na yung mga nag-a-avail ng opt-out scheme ay yung mga students na hindi pumasa sa entrance exam, sa S L O S or sa quota, sa kanilang quota courses, at binibigyan sila ng chance na makapag-aral sa, uh, sa, sa university under the con- condition na magbabayad sila ng tuition. So nakikita po natin na ngayon pa lang na meron ng opt-out scheme, problematic na siya at sa Tarlac State University particularly, na napakaliit ng margin dun sa mga tumatanggap ng free tuition at dun sa mga nag-opt out.
Oh.
So nakikita po kasi natin dun sa statement ni Senator Bam Aquino na ang lumalabas ay conditional ang free education.
Mm-mm.
At lumilitaw din na parang nira-ration yung budget sa education system when in fact, napakalaki po ng pondo na laging pinopropose sa national budget.
Mm-mm. Mm-mm.
At dapat dun sa national budget ay pinakamataas yung budget sa sector ng education. Pero every year nakikita natin na hindi nabibigay ng sapat yung pondo sa education system, particularly sa state universities and colleges. At ngayon na may free tuition na tayo, medyo atrasado pa yung pagtingin na, ba, na kailangan magbayad ng mga tao na able na magbayad ng tuition para lang makapag-aral.
Mm-mm.
When in fact, dapat nga po, mas lalo pa tayong nag-a-advance at mas lalo nating pinopursue ng education ay maging free.
Oo.
Lalong-lalo na sa kasalukuyan na napupunta lamang sa korupsyon yung pondo, no?
Mm-mm.
Na ang daming nilalaan na pondo sa infrastructures na laging kinokorap, na sana ay napupunta na lang sa education system, imbis na ibigay sa mga family house, sa mga household yung burden na sila pa ang magbabayad sa edukasyon.
Mm-mm. Oo. Oo. Oo, oo. Oh, Sir Clifford, siguro may mga usapin, alam ko na kakarating din sa inyo. May mga opinion kasi na kapag pumunta ka sa mga uh, malalaking eskwelahan ng gobyerno, kinaramihan po ng mga estudyante di kotse, hatid sundo, may mga driver, et cetera. So siguro nakikita na may kapasidad magbayad, pero yung mahirap na may kapasidad at may kakayahan, hindi makatungtong sa universidad na yan.
Yes po. Bali po sa ganun, Ma'am Lourdes, ang nakikita po natin sa N U S P ay dapat mas palawigin pa yung pagiging mass-oriented ng education system natin.
Mm-mm. Mm-mm.
Imbis po na uh, mas limitahan yung mga nakakapasok na mayayaman o kaya merong may kaya, bakit hindi po natin palawigin yung sistema para mas madali siyang makapag-cater doon sa mga walang kaya, no?
Mm-mm.
Taasan po natin yung, uh, anong tawag dito? Uh, mas gawin nating accessible sa masa yung education system. At mag- mangyayari lang naman po yun, Ma'am Lourdes, kapag dinagdagan ng dinagdagan yung budget ng mga state universities and colleges.
Mm-mm. Opo.
Kasi it means po, dumada- dumadagdag din yung slots, dumadagdag yung units, uh, bumabawas yung mga quota sa mga courses, no?
Mm-mm.
So mas madaling nakakapasok yung mga uh, mag-aaral at mas madali silang nakakapag-avail ng ng free education sa uh, sa tertiary high uh, sa tertiary education po.
Mm-mm. Sir Clifford, um, may binanggit ka kanina, may mga ilang eskwelahan na may ganitong sistema na rin. Uh, same, no?
Yes po.
Like opt-out program. So, ang nagiging basehan nga, yung mga hindi nakakapasa sa, dahil yung iba may quota, may exam, di nakakapasa, doon sila na ibibigay sa ilang uh, eskwelahan, pero kinakailangan na magbayad.
Yes po.
Talaga? Ke, I mean,
Opo. Actually po, uh, naglabas na po ng statement yung isa sa mga member councils ng N U S P, yung Tarlac State University Supreme Student Council po, na sa kanila, napakaliit talaga ng margin ng mga students na tumatanggap ng free tuition at ng mga students na nag-opt out.
oo.
Kasi yung magiging operationalization nga po ng opt-out mechanism ay pinapa-avail siya dun sa mga students na hindi nakakapasa or hindi nakakapasok dun sa quota ng university.
Mm-mm.
So nakakalungkot po na ganon.
Oh.
At siyempre bilang uh, home province din naman po ni Senator Bam Aquino yung Tarlac, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Na sana po ay mapakinggan niya yung hinaing ng mga nasa Tarlac State University and other state universities who are experiencing this kind of uh, mechanism sa mga estudyante.
Mm-mm. Sir Clifford, may mga ano ba? May mga naririnig din ba kayong comment? Like for example, dahil nga libre yung pag-aaral, ang daling mag-aral ng isang estudyante, pero kapag, I mean, natanong ko rin to kanina, no, sa isang estudyante na ang bilis niyang mag-decide kung gusto niya na mag-asawa or iwan ang kanyang pag-aaral, na nalulugi ang gobyerno.
Mm. Uh, yung sa mga ganun naman po, syempre personal choice naman po ng mga students yun.
Mm, mm, mm.
Pero siguro po, wag, uh, dapat mas tignan siya ng government or ng state kung paano mas uh, mamamotivate yung students as mas masusuportahan yung passion nila na makapag-aral.
Mm.
No? Ibig sabihin po, dun sa mga ganong instances, ay dapat uh, mas nag-a-adjust yung government na mas masuportahan kung ano yung kagustuhan ng mga estudyante at mas maging uh, uh, student-friendly, mas maging pro-student yung universities na mas pipiliin nilang mag-aral imbis na gawin yung mga iba pang bagay.
Mm. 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 Yung student-friendly na sinasabi niyo po, sir, no? Kasi napansin ko kasi may exam pag nakapasok ka sa school. May exam pa para makapasok ka sa isang subject. May exam pa para makapasok ka sa isang course. Hindi ba masyadong ano siya? Masyadong sobrang higpit na nung ano, nung, nung sistemang ganun?
Actually po, tama po kayo, Ma'am Lourdes. Yun po yung tinatawag din na isa sa amin sa mga ano, na parang output-based yung education system na masyadong maraming pinapagawa sa mga students na hindi na siya nakabatay dun sa kung ano yung naka, natututunan nila, pero nakabatay na siya dun sa kung ka, gaano karami yung output na napoproduce ng estudyante.
Mm. Mm. Mm, mm.
So, yun po, na kailangan din talagang uh, bukod dun sa pagpopondo sa mga state universities, ay mas mag, mas ano, mas gawing pro-student talaga yung mga curriculum. Yung sa punto na hindi na, na-enjoy nila yung kanilang pag-aaral at nasa punto na hindi sila nabu-burn out dun sa kanilang pag-aaral.
Mm. Okay, ano po ang inyong ano, uh, tingin naman dito po sa kay Senador Bam Aquino? Uh, hindi ba sa tingin niyo mukhang mukhang uh, tinraidor yung mga estudyante sa kanyang uh, opinion na ito or kanyang statement?
Para naman po kay Senator Bam Aquino, syempre dahil isa po siya, no, sa mga nakakaalyado din naman sa loob ng Senado pagdating na pagdating sa mga issue ng mga estudyante, ay yung panawagan po namin ay pakinggan niya yung mga estudyante, lalong-lalo na dun sa mga nakakaranas ng opt-out mechanism or opt-out scheme sa kasalukuyan na hindi naman pro-student, no, at hindi naman din pro-people.
Mm-mm.
So ang panawagan po namin kay Senator Bam Aquino ay pakinggan po niya yung mga estudyante. Pumakat po siya o bumaba siya sa mga state universities, makipagdialogo po siya sa mga estudyante para nakikita po namin na yung mga pinopropose din niya mga uh, legislation, mga pinopropose niyang provision sa mga existing na batas ay nakabatay dun sa kung ano talaga yung nararanasan at kung ano yung uh, kinakailangan ng mga estudyante.
Mm-mm. Mm-mm. Sir Clifford, maraming salamat sa inyong oras. Mabuhay po kayo at uh, alam kong abala kayo sa mga issue na pinag-uusapan ng taong bayan at nangyayari po sa ating bahay, sa ating buhay araw-araw. Thank you, sir. Mabuhay po ang N U S P.
Maraming maraming salamat din po.
Thank you. Mga kasama si Representative Clifford Piñera ng National Union of Students of the Philippines, Central Luzon.
Thank you po.
So,